Marso ikaapat, Martes bago ang Miyerkules ng Abo, isinagawa sa Pandiosesis na Dambana at Parokya ni San Agustin ang rito ng sunog sala o ang pagsasaabo ng mga lumang palaspas. Ika-anim ng gabi ay natipon ang mga mananampalataya at sinimulan ang rito sa pangunguna ni na Reverendo Monsignor Narciso Sampana at Reverendo Padre Dennis Estrella. Ang mga palaspas na sinunog na naging abo ang gagamitin para sa pagpapahid nito sa noo bukas sa mga banal na misa. Kasabay na pagsiklab ng apoy mula sa mga sinunog na palaspas, nagniningas rin ang mga puso ng mga mananampalataya. Sinusunog, itinatakwil at pinagsisisihan ang mga pagkakasala. Inihahanda ang mga sarili sa pagpasok sa panahon ng Kwaresma. Isinasagawa ang rito bilang pagsisisi sa mga kasalanan at paalaala sa atin na tayo ay abo at sa abo rin ay babalik. Ito ay tila paghahanda para sa gaganaping Miyerkules ng Abo kinabukasan. Sa pagpasok natin sa panahon ng Kwaresma ay sama-sama tayo mag-ayuno, magkawang gawa at magdasal. Mula dito sa Pandiosesis na Dambana at Parokya ng San Agustin sa lungsod ng Baliwag, Bulacan, ito ang Batingaw Updates.
From my sin.